Inayos ni Judge Ethan Castillo ang kanyang itim na damit habang siya ay sumulong sa mga marmol na corridors ng courthouse. Umalinggaw ang kanyang matatag na mga hakbang sa makintab na sahig, na sumasalamin sa determinasyon na palaging katangian niya. Sa edad na limampu't lima, nakilala siya sa kanyang mabagsik na pag-ugali at hindi matitinag na pakiramdam ng hustisya. Ang kanyang seryosong mukha, na nakakwadro ng kulay abo na buhok, ay bihirang ngumiti, pinananatili ang isang harapan na nagbibigay inspirasyon sa paggalang at kahit na kaunting takot sa mga mata ng publiko. Kinatawan ni Castillo ang batas mismo, makatarungan, hindi nasisira at walang kinikilingan. Ngunit mayroong isang sakit na tahimik na tumupok sa kanya, ang pagkawala ng kanyang anak na babae, isang walang laman sa oras na yon ay tila hindi kayang punan. Ang mga gabing walang tulog ay naging bahagi na ng kanyang gawain. Ang mga bangungot at walang katapusang pag-isip ay sumasagi sa kanya sa maghapon. Buong buo niyang itinapon ang sarili sa kanyang trabaho, gamit ang mahigpit na aplikasyon ng batas bilang isang paraan upang manhid ang pananabik at pagdurusa. Si Isabella, ang kanyang asawa, ay sinubukang lagpasan ang emosyonal na mga hadlang na kanyang itinayo, ngunit ang mga pader ay tila masyadong mataas. Sa umagang iyon, naghanda siya para sa isa pang araw ng pagdinig. Ang kaso na naghihintay sa kanya ay tila simple, isang batang babae na inakusahan ng shoplifting sa isang department store. Pagpasok niya sa courtroom, napansin niya ang kakaibang ugong sa mga naroroon. Ang kanyang mga mata ay nagtagal saglit sa nasasakdal, at may kung ano sa loob niya na gumalaw. Ang akusado, isang kabataang babae na may marupok na hitsura, ay mukhang hindi lalampas sa dalawampu. Ang kanyang mahabang kayumangging buhok ay nakabalangkas sa isang pagod na mukha habang siya ay nakayuko, iniiwasan ang mga tingin sa kanyang paligid. May kung ano sa paraan ng pagkagat niya sa kanyang labi, sa bahagyang pagtagilid ng kanyang ulo, na nagpabalik sa mga alaala na mas pinili ni Ethan na ilibing. Sinusubukang iwaksi ang kakulangan sa ginhawa, sinimulan niya ang sesyon. Ang ebidensya laban sa nasasakdal, na pinangalanang Emilia Thomas, ay tila matatag sa unang tingin, ngunit naglalaman ng mga puwang na nag-iwan ng puwang para sa pagdududa. Nakaupo na nakasubsob ang mga balikat, tila walang pakialam sa sarili niyang depensa, na para bang tinatanggap niya ang anumang kahihinatnan. Ito ay isang pagbibitiw na pumukaw ng kuryosidad at pagkabalisa sa hukom. Habang nagpapatuloy ang paglilitis, ang kanyang atensyon ay hindi sinasadyang napunta sa nasasakdal. May isang bagay na pamilyar sa dalaga, isang pakiramdam na hindi niya lubos na matukoy. Nang si Emilia na ang tumestigo, ang nanginginig at nag-aalangan niyang boses ay mas nakatawag ng pansin kay Ethan. Malabo ang sinabi ng dalaga na parang may tinatago. Ang abogado ng depensa ay tila bigo, ngunit bahagya itong napansin ng hukom. Tapos nangyari. Sa unang pagkakataon, itinaas ni Emilia ang kanyang tingin at nagtama ang kanyang mga mata kay Ethan. Naramdaman niya ang impact na parang suntok sa tiyan. Agad siyang dinala ng berdeng kulay abo na tinging iyon sa nakaraan, sa isang panahon bago ang trahedya.
Ilang sandali, nakita niya ang maliit na si Ellen, ang kanyang anak, na nakangiti sa kanya. Lumipat ang kanyang mga mata sa leeg ng dalaga, kung saan marahang umindayog ang isang silver na hugis bituin na pendant. Nawala ang mundo sa paligid niya nang makita ang kwintas. Kapareho ito ng suot ng kanyang anak noong araw na nawala ito. Naging blur ang courtroom. Naramdaman ni Ethan ang tugtog sa kanyang mga tainga, at nagdilim ang kanyang paningin bago bumagsak sa kanyang upuan. Isang ideya lang ang umalingawngaw sa kanyang isipan, hindi pwede. Ang silid ay bumagsak sa kaguluhan. Umalingawngaw ang sigaw ng pag-aalala, at nagmamadaling tinulungan siya ng mga opisyal. Mula sa pantalan, pinanood ng dalaga ang eksena, halatang nalilito at natatakot. Nagising si Ethan makalipas ang ilang oras sa isang ospital. Mahigpit na hinawakan ni Isabella ang kanyang asawa, puno ng pag-aalala ang mga mata. Sinubukan niyang bumangon, ngunit marahang pinigilan siya nito, ipinaliwanag na siya ay nagdusa ng pagbagsak. Ngunit nasa ibang lugar ang kanyang isip. Mabilis na lumabas ang mga salita, ang dalaga si Ellen ang kwintas, si Isabella, maaaring siya yon. Sinubukan siyang pakalmahin ng kanyang asawa, na nangangatuwiran na hindi na siya makakapit muli sa mga maling pag-asa. Gayunpaman, lumago lang ang determinasyon ni Ethan. Laban sa medikal na payo, sinimulan niya ang isang obsessive na pagsisiyasat sa buhay ng akusado. Ang talaan ay nagpakita ng magulong buhay. Pinalaki ng nag-iisang ina na nagngangalang Margarita Thomas, si Emilia ay walang kasaysayan ng mga problema sa paaralan, ngunit ang kanyang record ay naglista ng ilang maliliit na pagkakasala. May mga hindi pagkakapare-pareho na nakakuha ng pansin ni Ethan, mga sertipiko ng kapanganakan na may magkasalungat na petsa, hindi maipaliwanag na mga puwang sa mga talaan ng paaralan. Dahil sa pagkahumaling, sinilip ni Ethan ang mga file, kinapanayam ang mga kapitbahay at mga dating guro ni Emilia. Ang bawat bagong detalye ay nagpasigla sa kanyang paniniwala. Ang paglalarawan ng isang mahiyain at umatras na bata, na palaging natatakot na hindi kasiya siya, ay nagpapanatili sa kanya na nagtataka kung nag-isip siya ng mga bagay. Ngunit ang lahat ay tila isang napakalaking pagkakataon. Kahit na ang paglilitis ay nakahold, ang batang babae ay nanatili sa kustodya, walang kamalayan sa unfolding unfolds behind the scenes. Samantala, ang hukom ay walang humpay, na hinahabol ang mga sagot na maaaring magbago ng lahat. At kasama nila ang mga tanong na pinakakinatatakutan niya, paano kung siya yon? At ano ang hinarap niya sa mga taong ito? Dumating sa wakas ang araw ng paglilitis. Ang silid ng hukuman ay puno, ang hangin ay makapal sa pag-asa. Si Judge Ethan ay nagpapanatili ng isang matigas na kilos, ngunit ang kanyang isip ay napuno ng mga kaisipan. Sa kabila ng maingat na pagsisiyasat na kanyang isinagawa, wala pa rin siyang matibay na ebidensya para magpatuloy. Ang mga dokumentong ipinakita ay maayos, at ang edad ni Emilia ay tila hindi umaayon sa mas malalang hinala. Maaaring masyadong maaga upang maglunsad ng isang formal na pagsisiyasat.
Iniharap ng prosekusyon ang kaso nito na naglalabas ng ebidensya na, bagamat circumstantial, ay tumitimbang laban sa nasasakdal. Ang depensa ay nagsimulang lansagin ang mga argumento na nagtuturo ng mga hindi pagkakapare-pareho. Nagsalita ang abogado ng may pananalig, ngunit naputol ito nang biglang tumayo si Margarita, na nakaupo sa gitna ng mga manonood. "Please," bulalas niya, nanginginig ang boses, na nakakuha ng atensyon ng lahat. Tumingala si Ethan, nakasimangot. "Elra Margarita, hinihiling ko sa iyo na maupo. Hindi ito ang oras para sa mga pagkagambala." Nakikitang napailing, umiling siya. "No, Your Honor. Hindi na ako makaimik." Natahimik ang silid nang humakbang si Margarita. "Ako ang nagnakaw. Palagi na lang ako." Ang bulong-bulungan na kumalat sa silid ay nalunod sa tunog ng palumpong na humihiling ng kaayusan. "Aminin mo ba ang ginawa mong krimen?" hindi makapaniwalang tanong ni Ethan. Tumulo ang luha niya habang tumatango. "Laging ganito. Magnanakaw ako at palaging pumalit sa akin ang kawawang anak ko." Lumingon si Margarita, humarap kay Emilia na may ekspresyon ng pagkakasala at kawalan ng pag-asa. "Ginawa niya ito dahil natatakot siyang baka may mangyari sa akin. She always tried to protect me, taking the blame even when she knew was ruining her life." Biglang tumayo si Emilia, matatag ngunit desperado ang boses. "Hindi totoo yan. Ako ang gumawa nito, hindi ang nanay ko." Ngunit hindi siya pinayagan ni Margarita na magpatuloy. "Tumigil ka." Umalinggaw ang boses niya sa kwarto na ikinagulat ng lahat. "Sapat na ang pagtatanggol sa akin." Tense ang atmosphere. Isang hakbang pasulong si Margarita, diretsong nakatingin sa hukom. "I destroyed her life. All these years, I forced her to carry my guilt, to bear the weight of her mistakes." Pagkatapos ng pag-amin, dinala siya sa kustodiya para sa pagtatanong. Ibinaba ni Emilia ang mga paratang, ngunit ang patotoo ni Margarita ay nagsiwalat ng isang bagay na maseryoso. Pinilit ng mga otoridad matapos banggitin na marami siyang ginawang masama sa sarili niyang anak, ibinunyag niya na hindi niya biological na anak ang dalaga. I I believed it was saving her," panimula ni Margarita, nanginginig ang boses, puno ng luha ang mga mata. "Noon, nagdusa ako sa mga maling akala. Akala ko ang isang bata ay nakatakdang dumaan sa isang kakilakilabot na bagay at ako lang ang makakapagprotekta sa kanya." Huminto siya, nagpupumilit na magpatuloy. "Pagkalipas lang ng ilang taon, sa paggamot, naiintindihan ko na kung ano talaga ang nangyari. Ako. Inilayo ko siya sa totoong pamilya niya. Walang dahilan para sa ginawa ko. Just wanted to make amends, but it huli na ang lahat."
Tila si Margarita, sa pamamagitan ng paglalahad ng katotohanang ito, ay naghahanap ng katubusan, sinusubukang itama ang kakilakilabot na pagkakamaling nagawa niya. Nilinaw din ng katotohanan kung bakit palaging sinisikap ni Emilia na ipagtanggol si Margarita, at kung bakit napakaraming kasalanan ang dinadala niya sa pagnanakaw. Kahit na hindi alam ang buong katotohanan, nadama ng dalaga na si Margarita ay hindi isang ganap na katinuan na tao na nakikita ang kanyang mga kahinaan at alitan. Gayunpaman, si Margarita ay hindi kailanman nagkaroon ng lakas ng loob na sabihin ang totoo kay Emilia, hinahayaan siyang lumaki sa ilalim ng anino ng mga lihim at isang relasyon na may malalim na marka ng pagkakasala at proteksyon. Ang paghahayag ay nagdala ng bagong linya ng pagsisiyasat, at kinumpirma ng mga talaan na si Emilia ay, sa katunayan, si Ellen, isang bata na nawala ng maraming taon. Si Margarita, bagamat malinaw na nanghihinayang, alam niyang hindi na niya mababawi ang nakaraan, sabihin lamang ang totoo upang maibalik ni Emilia ang kanyang buhay. Hawak ni Ethan ang mga dokumentong nagdedetalye sa kaso, hindi napigilan ang daluyong ng emosyon. Ang edad, ang lugar, ang pisikal na mga katangian, lahat ay nagpapatunay kung ano ang kinatatakutan niyang paniwalaan. Bumalik ang mga opisyal dala ang ebidensya. Si Emilia ay ang kanyang nawawalang anak na babae, na kinidnap dalawang dekada na ang nakalipas. Hinayaan niyang mahulog ang mga papel sa mesa habang ang bilis ng tibok ng puso niya. Tumingin siya sa kanya, nakaupo na may tense na mga balikat, at gustong tumakbo papunta sa kanya, ngunit natatakot siyang tanggihan. Ang kahungkagan na dinadala niya sa loob ng maraming taon ay napalitan na ng takot at pag-asa. Ang pagsusuri sa D N A ay walang pag-aalinlangan, si Emilia Tomas ay, sa katunayan, si Ellen Castillo. Ang silid ng hukuman ay naging entablado para sa isang hindi inaasahang pagsasama-sama ng pamilya. Pagpasok ni Ethan sa kwarto, pakiramdam niya halos sumabog ang puso niya. Siya ay naroroon, natatakot, ang mga mata ay nakatutok sa kanya. Huminga siya ng malalim, nagpupumilit na maghanap ng mga salita, habang nakaharap sa mukha na, kahit na lumipas ang maraming taon, ay parang ang anak na nawala sa kanya. Emilia, panimula niya, mababa ang boses at puno ng emosyon. Tinawag niya ito sa pangalang pinaniniwalaan niyang sa kanya. Alam kong ang lahat ng ito ay maraming kailangang iproseso at ayokong i-pressure ka. Nanatili siyang nakatutok sa sahig, mahigpit ang pagkakahawak ng kanyang kamay sa kwintas sa kanyang leeg, na para bang ang bagay na iyon ang kanyang angkla. Sabi ni Margarita sa lola ko daw, bulong niya, halos sa sarili niya. Akala ko kwento lang, pero parang alam kong may mali. Bahagyang humakbang pasulong si Ethan, ngunit nag-alinlangan nang makita niyang naninigas ang katawan ni Emilia. Si Isabella, na sumugod sa pinangyarihan nang marinig ang lahat, ay nanatiling tahimik, na nanonood ng may mabigat na puso. Hindi ako tumigil sa pag-isip tungkol sa iyo, patuloy ni Ethan, maingat na pinipili ang bawat salita. Naghanap kami ng nanay mo ng napakaraming taon, hindi nawawala ng pag-asa.
Sa wakas ay nagmulat ang mga mata ni Emilia, ngunit puno sila ng kawalan ng katiyakan. Are you my family? Is my name Ellen? Isang maliit na hakbang pasulong si Isabel, lumuluha ang mga mata ngunit determinado. Ellen, magulang mo kami. Kinuha ka sa amin pero hindi ka tumigil sa pagiging anak namin. Napaatras ng kaunti si Emilia, niyakap ang sarili, ang ekspresyon ng isang tao na sinusubukang i-absorb ang sunod-sunod na emosyonal na suntok. Margarita, siya ang nagpalaki sa akin. Marami siyang pagkakamali pero nanay ko pa rin siya kahit papaano. At ngayon ay nakakulong siya. Paano ko iyon haharapin? Lalong humigpit ang buhol sa lalamunan ni Ethan. Gusto niya itong yakapin, ngunit alam niyang madaragdagan lang ang tensyon nito. Sa halip, pinanatili niya ang kanyang bukas at magiliw na postura. I can't imagine what you're feeling right now, anya, mahina ang boses. Hindi patas na kailangan mong dalhin ang lahat ng ito, ngunit gusto kong malaman mo na hindi mo kailangang harapin ito ng mag-isa. Dahan-dahan niyang ipinilig ang ulo, na para bang sinusubukan pa rin niyang intindihin ang mga sinabi nito. Marami sabay-sabay. Ako hindi ko alam kung kakayanin ko. Lumapit ng kaunti si Isabel, pinananatili ang mahinahon at magalang na tono. At hindi mo kailangang magdesisyon ngayon. Nandito kami, Emilia. Noon pa man. Ibibigay namin sa iyo ang lahat ng oras na kailangan mo. Tumango si Ethan, halos pabulong ang boses. Naman. Naiintindihan namin. Gusto ko lang malaman mo na nandito kami para sa iyo at kasama mo sa tuwing handa ka na. Napaatras ng kaunti si Isabel, iginagalang ang kahilingan. Pinagmasdan siya ni Ethan na nahihirapan laban sa pagnanais na gumawa ng higit pa, ngunit alam niyang ang pinakamagandang bagay ngayon ay bigyan siya ng puwang na hinihingi niya. Maghihintay kami, malambing niyang sabi. Lagi naman. And with that, hinayaan nila siyang huminga. Ito ay simula ng isang bagong bagay, ngunit alam nilang tatlo na ito ay isang mahaba at nuanced na paglalakbay. Unti-unti, sa malumanay na mga salita at maingat na galaw, nagawa ni Ethan na makalapit. Nang sa wakas ay pinayagan niya ito, niyakap siya nito, at para bang natunaw sa isang iglap ang labinlima taong sakit at pananabik. Si Emilia sa una ay tensyonado, ngunit hindi nagtagal ay lumuwag sa kanyang mga bisig, humihikbi ng mahina. Ang mga sumunod na araw ay isang emosyonal na roller coaster para sa lahat ng kasangkot. Ipinakilala si Emilia sa kanyang bagong tahanan at sa kanyang bagong buhay. Para sa kanya, parang bumaliktad ang mundo niya. Ang babaeng kilala niya bilang kanyang ina ay isang kriminal. Ang kanyang tunay na mga magulang ay mga estranghero. Nag-oscillated siya sa pagitan ng mga sandali ng pasasalamat para sa wakas na malaman ang katotohanan at mga panahon ng malalim na depresyon, pakiramdam na wala at unrooted. Sina Ethan at Isabel did ang kanilang makakaya upang bigyan ng espasyo si Ellen, na uunawaan na kakailanganin niya ng oras upang iproseso ang lahat.
Nag-alok sila ng walang pasubaling suporta, ngunit iginagalang din kapag kailangan niya ng distansya. Ito ay isang maselan na balanse na nag-navigate sa pagitan ng pagnanais na makabawi para sa nawala na oras at ang pangangailangan na huwag puspusin ang kanyang mga inaasahan. Sa paglipas ng mga linggo, ang maliliit na sandali ng koneksyon ay nagsimulang lumitaw. Natuklasan ni Emilia na ibinahagi niya ang pagmamahal ni Ethan sa chess. Kasama si Isabella, nakatagpo siya ng ginhawa sa mahabang pag-uusap tungkol sa mga libro. Dahan-dahan niyang pinababa ang kanyang mga panlaban, hinayaan ang kanyang sarili na makilala at makilala ng kanyang tunay na pamilya. Masakit para sa lahat ang legal na paglilitis laban kay Margarita. Si Emilia, sa kabila ng lahat, ay may magkasalungat na damdamin para sa babaeng nagpalaki sa kanya. Nakipagpunyagi sina Ethan at Isabel sa galit at sa pagnanais na maghiganti, alam nilang hindi ito makakatulong sa kanilang anak na gumaling. Ang paglalakbay sa pagpapagaling ay nagsisimula pa lamang para sa pamilya Castillo. Magkakaroon ng mahihirap na araw sa hinaharap, mga sandali ng pagdududa at mga pag-urong. Nakipaglaban pa rin si Emilia sa mga trauma ng kanyang nakaraan, habang sina Ethan at Isabel ay natutong maging mga magulang sa isang young adult na halos hindi nila kilala. Ngunit nagkaroon ng pag-asa. Sa bawat maliit na hakbang pasulong, bawat ngiti na pinagsasaluhan, nararamdaman nilang nasa tamang landas sila. Sinimulan ni Emilia na tawagin sina Ethan at Isabel na itay at nanay, sa una ay nag-aalangan ngunit sa lumalagong pagiging natural. Sinimulan na rin niyang gamitin ang kanyang tunay na pangalan, Ellen. Isang gabi, buwan pagkatapos ng reunion, nadatnan ni Ethan si Ellen na nakaupo sa hardin, nakatingin sa mga bituin. Sinamahan siya nito sa katahimikan, nirerespeto ang kanyang espasyo. Makalipas ang ilang minuto, mahinang nagsalita si Ellen. Alam mo, noong maliit ako, tumitingin ako sa mga bituin at nag-wish. I wished for a family that really loved me, that made me feel at home. I think somehow, my wish came true. Naramdaman ni Ethan ang luha sa kanyang mga mata. Dahan-dahan niyang hinawakan ang kamay ni Ellen. Mahal ka namin noon pa man, mahal, kahit na hindi namin alam kung nasaan ka. At ngayon, mayroon kaming lahat ng oras sa mundo upang maging pamilya na palagi mong nararapat. Pinisil ni Ellen ang kamay ng ama, may munting ngiti sa labi. Ang mga bituin ay nagniningning sa itaas, tahimik na mga saksi sa isang bagong simula ng isang pamilyang muling pinagsama laban sa lahat ng pagsubok. Mahaba pa rin ang daan at, minsan, mahirap, ngunit magkasama, haharapin nila ang bawat hamon, isang araw sa isang pagkakataon, ginagabayan ng pag-ibig na kahit dalawang dekada ng paghihiwalay ay hindi mabubura. Kung nasiyahan ka sa kwento, mangyaring mag-iwan ng komento na may rating mula isa hanggang lima upang ipakita kung gaano mo ito nagustuhan. Gayon din, panoorin ang video na lumalabas na ngayon sa iyong screen. See you soon!